Ganito ang matatanggap nyo pag kayo po ay na-approve o di kaya eligible na po kayo na umutang o mag-loan sa GCash. So ayan po, makikita nyo po dito sa screen. So paano nga ba umutang sa GCash? So ito po yung gagawin nyo po na makakatulong po para makapag-loan o makautang sa GCash. So subukan po natin na umutang kay GCash. Una po dyan, ang gagawin nyo po ay kailangan po ay fully verified po ang iyong GCash account. So yes po, paano nga ba mag fully verified sa iyong GCash? So dapat po ay meron kayong valid I D at maghintay lang po kayo at ilagay ang mga detalye o impormasyon at kayo po ay ma-fully verified dito sa may GCash. And then, isa po na tips po at tricks po para po ma-approve o di kaya maging eligible sa pag-utang kay GCash ay kailangan ay panatilihin po na may balance po ang ating GCash wallet. Yes po, makakatulong po yan. And then dito po, ang gagawin nyo po ay tingnan nyo po dito yung explore the apps o di kaya ay pindutin itong view all at pwedeng pwede nyo po itong gamitin yung mga ibang figures po ni GCash. Gaya po ng pag-send, and then yung mga bills, ayan po, pwedeng pwede nyo itong gamitin para po tumaas po lalo ang chance po na makautang kayo kay GCash o di kaya ay tumaas din po ang iyong GScore. Dahil si GScore po ay makakatulong po yan para makautang kayo kay GCash. Pero hindi naman po ito basehan kung mataas o maliit ang inyong GScore. Basta mahalaga po ay ginagamit nyo po ang inyong GCash account. And then dito po, para po sa ating video tutorial at full tutorial po para makahiram sa GCash. Ito yung gagawin nyo po at subukan nyo po. Pindutin nyo lang po itong borrow. And then ang gagawin nyo po ay screenshot nyo lang po. Dahil gagamitin natin yan mamaya. And then dito naman po, yung kanina sa my profile, pindutin nyo po. At dito ay dapat ay makita nila na fully verified po ang inyong GCash account. So ayan, screenshot nyo rin po dahil gagamitin natin mamaya yan. So paano nga ba? Ano nga ba ang gagawin natin? So dito po, ang gagawin nyo po ay puntahan natin itong profile. And then dito ay makikita nyo sa baba yung help. Ayan po yung help, pindutin natin yan. So dito po sa may help, ang gagawin nyo po ay makikita nyo itong chat with G G. Ayan po, pindutin nyo itong chat with G G. So ayan, pindutin nyo ulit itong chat with G G. Ayan po, makikita nyo dito sa may baba. So ayan, hintayin lang natin na mag-loading ang help center ni GCash. So dito po sa message, ang gagawin nyo lang po, submit.
a ticket. So ayan po, ilagay nyo lang po yung submit a ticket. So ayan, and then send po natin. At ayan po, makikita natin na nakalagay ang submit a ticket. So ayan po, pindutin nyo lang po itong submit a ticket. <clears throat> And then maghintay po tayo. Ang gagawin lang po natin dito ay nakadirect na po yung ating email address. And then yung full name po natin na kailangan ay tugma at tama po sa ating GCash account. And then yung number na natin. So ayan, nakalagay na po dyan. So nakapix na po yan. Naka-automatic na po yan. Dito po yung mahalaga po, yung concern category. Ano nga bang lalagay natin dito sa may concern category? So dito po, ang gagawin lang natin dito. So ayan, hanapin natin yung My GCash account. So ayan po yung My GCash account. So ayan, makikita nyo po My GCash account. And then dito, ang gagawin lang natin dito at pipiliin ay I have concerns regarding my GScore. Yes po, I have concerns regarding to my GScore. Ayan po. And then dito naman po, ang gagawin nyo po dito sa my concerns, so ilalagay nyo po yung detalye o impormasyon na gusto nyo pong humiram kay GCash. So mas maganda po na English po ang ilalagay po natin na gusto nating umutang kay GCash. So dito naman po sa may upload a photo or attachment. So ayan, ilalagay nyo lang po dyan yung kanina na in-screenshot nyo po na fully verified and then yung borrow na nandun po yung GCredit, GLoan in GGives. So ayan po. And then pagkatapos po, i-check nyo po yung mabuti kung tama po yung nilagay nyo po, yung concern category, and then yung concern nyo po dito, yung impormasyon po na gusto nyo umutang kay GCash. And then pagkatapos na ilagay nyo na po yung photos and then yung attachment, and then click submit lang po. And then kapag na-click na submit nyo na po, ay makakatanggap po kayo ng email or text na galing po kay GCash na kapag kayo po ay naaprubahan. Ayun. And then kapag nakatulong naman po ang video na ito, ay huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe and then mag-like sa ating video. At kapag meron po kayong mga komento at itatanong, ilagay nyo lang po dito sa comment section sa video na ito. So ayun, maraming salamat po at tinapos nyo ang video na ito, and God bless po.